Saan ba may murang gasolina? R H five, Val Gonzales. Come in, Val!
Jerry at Tina, pagpatak ng alas sais ngayong umaga ay isa-isa nang nagbaba ng presyo ang ilang mga gasolinahan dito sa Quezon City at iba pang mga lugar dito sa National Capital Region. Sa magkatapat na Petron at Caltex Gasoline Station na nasa kaban ng Kamuning Road sa Quezon City ay kapwa nakapagbaba na ng presyo. Sa, sa Petron, gas, ang gasolina ay one forty ang ibinaba kada litro, ang uh, diesel ay one eighty, habang dun sa L P G naman ay uh, piso kada litro. Kaya yung L P G na eleven kilograms ay nine hundred ninety-one pesos na ngayon na dating one thousand pesos at dalawang piso. Kaya ang kerosene naman ay two twenty per liter ang ibinaba. Pero sa mga small player, uh, Jerry at Tina, gaya ng uh, Clean Fuel na nandito sa kaba ng uh, Timog Avenue ay ngayong alas otso pa ng umaga magpapatupad ng rollback. Sa parehong presyo rin ng uh, ibababa gaya ng mga malalaking mga oil companies. Kaya ang presyo pa ng kanilang gasolina ngayong umaga ay fifty-seven point two five, habang uh, fifty-six pesos naman yung uh, diesel.
Aba, mhm.
Sabi ng kausap kong si Mang Tony Isip, isang tricycle driver, madaragdagan ng hanggang thirty pesos ang kita niyang three hundred pesos kada araw dahil sa rollback na ito na pinatupad ngayong araw ng Martes. Ako si Val Gonzales, D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Val Gonzales.